Tumitindi pa ang krisis sa tubig na nararanasan sa probinsya ng Cebu. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale.
Panguto Cheryl, halos wala nang dumadaloy na tubig sa gripo ng labintatlong lugar dito sa Cebu. Partikular yan sa Cebu City, Talisay at Mandaue. Kaya nag-deploy na ng water tankers ang Metro Cebu Water District para rasyonan sila ng tubig. Kabilang sa pinapadalhan ng uh, water tanker ay ang Umapad, Upao, Public Market ng Mandaue at Subangdako para sa Mandaue City. Sa Cebu City naman, pinapadalhan din ng water tankers sa Imus, Binaliw, Cebu City Jail, Kalunasan, San Jose Talamban at Tapoco Talamban. Wala din halos supply sa Rabaya at Cansojong sa Talisay City kung kaya pinapadalhan din ng rasyon. Hanggang tatlong beses sa isang linggo na magrarasyon. Sa pinakahuling datos, nasa two hundred fifty-two thousand cubic meters per day na lang ang produksyon sa M C W D o may deficit na forty-eight thousand mula sa normal na produksyon na three hundred thousand per day. Sa Jaclupan Dam ay may eleven thousand one hundred thirty-three cubic meters of water per day na lang sa, lahil, sa halip na thirty thousand. Sa Buhisan Dam ay may two thousand six hundred cubic meters of water per day na lang sa halip na six thousand cubic meters per day. Mamaya naman, Cheryl, ito ang inaabangan natin, ang, panguno, ang pangunguna ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang mga kaalyado mamayang gabi sa isang pagtitipon ng Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan o P D P Laban. Mismong si Cebu City Mayor Michael Rama bilang P D P Laban Vice President for the Visayas ang mangunguna sa pagdalo. Higit isang libong miyembro daw ang dadalo sa pagtitipon sa New Star Resort and Casino sa Cebu South Road Properties. Kabilang dyan sina Senators Robin Padilla, Bato de la Rosa at Francis Tolentino, pati si former Energy Secretary Alfonso Cusi at si Davao del Norte Rep- First District Representative Pantaleon Alvarez ay dadalo din. Out of town naman si Cebu Governor Gwen Garcia kaya hindi raw ito makakadalo. Matatandaang nagmagdaos ng prayer rally si Duterte at kanyang mga kaalyado dito noong Pebrero, si Rama lang o si Rama lang din ang dumating na mayor sa pagtitipon. Mao kana mga dagkong balita dito sa Cebu. Cheryl, balik sa'yo.
Daghang salamat, One News Cebu Desk, Dale Israel.